High school cheerleader nabaril at napatay, execution style. Kakagraduate lang ni Cheyanne Bond mula sa Malcolm X Shabazz High School sa New Jersey noong isang linggo. Walang nakakakilala sa kanya ang maaring makahula na sa ganitong paraan magtatapos ang buhay ng Newark teenager na ito. Ang 17-year-old na tinukoy ng kanyang mga kaibigan na tahimik at masipag ay kabilang sa cheerleading squad ng kanyang high school at may ambisyon na maging nurse. Bandang 9:45 ng gabi noong linggo, si Bond at isa pang 17-year-old na kaibigan ay naglalakad sa South 17th Street nang nilapitan sila ng isang attacker at inutusan silang lumuhod sa kalsada. Si Bond ay nabaril sa ulo, execution style. Ang kanyang kaibigan ay naligtas at kasalukuyang nagpapagaling. Nag-release ng surveillance footage ang mga investigador kung saan makikita ang dalawang lalaki na naglalakad sa kalsada ilang sandali lamang matapos ang shooting.